Magandang hapon, Sir Julieto.
Good afternoon po.
Ilang taon na po kayo, sir?
8 na po, sir.
Ano po yung trabaho ni sir? Ah.
Simon po dati.
Tapos, sir, itong anak niyo, sir, ilang taon na po siya, sir?
Briga. 24 po.
Ano yung trabaho niya naman, sir?
Graduate po siya ng IT. Tapos yun ang naghahanap pa ng trabaho po. Nag-apply din siya dito sa Maynila po pero hindi niya nakayanan yung duty. Yung duty niya, magdamag po. Hindi niya kaya dahil may sakit po siya kaya nagpasya siyang umuwi. Ganito po kasi yon. Nung September 6 po ng gabi, nagchat-chat po kaming dalawa dahil sumakay po siya sa may Dominion Bus Station dito sa Maynila po.
Okay.
Tapos nagchat-chat po kaming dalawa na sabi niya, Papang, pakisundo mo ako sa may bus station sa Bangued bukas. Yun ang dating ko, sabi niya. Di sabi ko po, okay anak, sunduin kita. Kinabukasan po ng mga September 7, pawala-wala po kasi yung signal. Pero nagchat po ako sa kanya na sabi ko, anak, nasaan ka na? Sunduin na kita, sabi ko.
Ah.
Alas 9 pasado na po ng umaga nung matanggap ko yung reply niya kasi mahirap po yung signal.
Ah.
Sabi niya, Pang, wag mo na muna akong sunduin kasi nasa kaibigan po ako. Kabats ko nung high school ako. Kilala po ni Mamang. Tapos yung mag alas 12 na ng tanghali, same date po.
Ah.
Sabi ng mamang niya, ichinat niya yung anak ko. Sabi niya, anak, nandito naman ako sa Bangued, uwi na tayo. Sumagot pa naman daw po yung anak namin. Huwag na lang muna, mang. Nandito naman ako sa kaibigan ko, magpatid na lang ako mamayang hapon. Eh, pasado alas 5 na po ng hapon, wala pa siya. Nagchat na po ako sa kanya. Anak, nasaan ka na? Maggagabi na. Umuwi ka na. Hindi siya sumasagot. Bandang gabi na po, mga bago mag alas 9 ng gabi po, nagchat na yung asawa ko sa kaibigan ni Jarel na sinabi niyang pinuntahan niya, si Jericho Ulunan po.
Ano pa ang pakaibigan ni sir?
Tapos sabi ng asawa ko, nandyan ba yung anak ko si Jarel? Dahil sabi niya, dyan siya pupunta. Ang sabi niya, tita, wala naman siya dito, hindi siya pumunta dito.
Okay.
Nag-alala na po kami ng gusto. Naghintay po kami na naghintay hanggang magdamag tapos maghapon pa po.
Mm.
Nung hindi pa siya dumating kinabukasan ng hapon, nag-alala na po talaga kami, gusto na namin hanapin.
Mm.
Doon nakapagsabi yung anak namin na panganay po.
Mm.
Sinabi niya sa mama niya na, Mang, subukan mong puntahan doon sa bahay ni John. Ang tunay na pangalan po ni John, si Juanito Eduarte, Eduarte po Jr.
Ah.
Di pinuntahan po ng asawa ko. Ang dinatnan po niya sa bahay ni John, anak ni John na si Rachel, tsaka yung anak niyang lalaki na 16 years old, at tsaka yung nanay ni John.
Mm. Ah.
Di nagtanong po yung asawa ko doon kay Rachel. Sabi niya, pumunta ba dito si Jarel, yung anak ko? Ang sabi daw ni Rachel, opo tita, nandito siya kahapon ng Alas 9 ng umaga hanggang alas 11 ng tanghali. Pero umalis din ng mga alas 11 kasi may narinig akong kausap siya sa cellphone. Eh, umalis po siya, nagmamadali. Sabi daw niya. Sabi naman daw ng asawa ko, may mga gamit ba? Bag at saka yung ano, kutsyon. Wala naman tita, sabi niya. O sir.
May sinabi po ba sila, sir, si Rachel, kung saan pupunta si Jarel or ano? Wala na.
Wala sir, dahil ang sabi niya lang, nagmamadali daw siyang umalis dahil may kausap siya sa cellphone na magsusundo sa kanya sa first crossing sa labas ng bahay nila. Eh kaso sabi ni Rachel, hindi na daw niya nakita yung sumundo. Yung sinabi sa akin ng konduktor ng Dominion bus na sinakyan po niya.
Mm.
Sabi po ng konduktor ng bus na sinakyan niya, nung makita niya yung post ng pulis na missing yun ako, nakita niya yung picture po.
Oh.
Ang sabi po ng konduktor ng bus, sa akin pala sumakay yan, galing Manila, sabi niya, sir.
Okay.
Umiiyak yung anak mo, nanginginig na, natatakot. Gusto pa niyang magpa-video sa akin, sabi po ng konduktor.
Okay.
Pero hindi ko siya nabidyohan, sabi niya.
Mm.
Kaya po naisip ko po, sir, na baka yung pagbago ng isip niya na magpasundo sa akin, eh may kinalaman doon sa pag-iyak-iyak niya na nung nasa bus at saka yung pagdiretso niya kay John.
Okay. Magandang hapon po sa inyo, Sir Juanito. Regarding po dito sa kay Sir Jarel, sir. So, pumunta daw siya, sir, sa inyong bahay, sir, noong September 7.
Opo, attorney, dito dumiretso, attorney.
Okay, tapos, sir, ang mga anong oras ba siya, sir, umalis sa inyong bahay, sir?
Di ako sigurado, attorney, kasi nung iniwan ko dito sa bahay, may kinuha kong gamit. Nung pagbalik ko, wala na siya eh.
Mga anong oras ka ba, sir, bumalik sa inyong bahay, sir?
Sandali lang ako, mga wala pang 20 minutos, 11:30.
Pero umaga yan, sir. Tapos, may sumundo ba? May sinabi po ba sa inyo si Jarel kung may susundo sa kanya o kung bakit nga umalis siya? May mga sinabi po ba siya?
Di ba nung nag-uusap pa kami dito, may tumawag sa kanya.
Mm.
Pinunta niya pa yan sa labas, tapos bumalik.
Paano mo nasabing umalis siya samantalang sabi mo nauna ka pang umalis sa kanya?
Di kuya, nung nandito pa siya, may pinuntahan dyan sa labas na tumawag. Nung sinabi ko sa inyo na, kwan, na anak ng Sanggunian, di ba nung pumunta kayo dito sa, nag-usap-usap tayo, sinabi ko sa inyo yon na may inabot doon sa anak ng Sanggunian.
Oo. Oo.
Bago ako umalis yun.
Tapos,
Sabi ko, hintayin mo ako dyan, kukunin ko lang yung gamit kasi nagwe-welding ako. Pagbalik ko, wala na siya.
Sir, may nasabi po ba sa inyo si Sir Jarel kung may nakalaban siya or kung anong reason, like masama ba loob niya or may mga hinanakit siya, may mga nasabi po ba siya?
Wala naman, sir, na nasabi sa akin.
So yung sinasabi, sir, anak ng sanggunian, yun yung kausap niya sa telepono?
Oo, sir. Yun lang Nakausap niya sa una.
Ano?
Sabi ko si Rachel, hindi daw niya kilala kung sino yung kausap. Kaya hindi niya na alam kung sino yung sumundo.
May idea po ba kayo, sir, kung bakit, sir, may kinalaman itong mga sanggunian sa anak ninyo? May mga nakaaway ba itong anak niyo or mga kaibigan or ano po yung background?
Wala po kaming idea, sir, dahil pati yung anak ng sanggunian, hindi ko po kilala din.
Magandang hapon po sa inyo, Police Corporal John Ray Osmilio. Ask lang po kami, sir, regarding po dito sa case po ni Sir Jarel Ishley Leones. Ang meron na po ba, sir, update, sir, kung saan na po ba siya or yung whereabouts niya? Meron na po ba, sir?
Sa ngayon, wala pa po tayong alam kung nasaan siya. Bale, nagpo-follow up investigation tayo at nag-i-interview ng mga malapit sa residente kung saan siya huling nakita.
Palagi naman ganun, sir. Wala namang nangyayari po.
Pero sa ngayon, wala pa pong nakakasabi kung asan siya. Kaya nananawagan din po kami sa mga nakakilala sa kanya po.
Matagal na po eh. Mahigit isang buwan na po.
Kailan ka po ba, sir, nag-report sa PNP nito?
Nung mga September 7, nawala na po siya. Mga 8, 9, 10, ganun po.
Okay.
Kasi hindi ko po mapix.
Okay. Sir Corporal John Ray, sir, sa 1 month, sir, nga duration, sir, wala pa ba talaga, sir, may nakabigay sa pinpoint kung saan yung mga last found niya or kung ano, sir, yung lead, sir? Tapos, sir, may na-mention dito nga may nakausap do, sir, na sanggunian eh. Na-check nyo ba, sir, yung ganyang anggulo also?
Wala po sir, wala pong nakapagsabi ng ganun po.
Sir, I mean, it's already kasi 1 month. Sir, kung sabihin mo pa, let's say, nag-report sila sa inyo September 10, it's already October 15, no? 30, more than 30 days has passed na. And syempre dapat, sir, may ang PNP actively searching sa mga missing person, tapos kung anong leads nga makuha para makabigay ng mga update sa pamilya. Hindi na mga si sir pwede na sasabihin sa pamilya na ay wala pa kaming update, naghihintay kami. I mean, we should be more proactive. Dapat nga within 30 days, kahit papano, may initial report na, saan yung last found, or may traces. Na, yung tipo may lead, hindi pwede, sir, nga zero yung lead. Kasi it would defeat the purpose, sir, na meron pa tayong PNP investigator kung wala man lang lead pala may magawa, di ba? Na-interview niyo ba, sir, by the way, itong sina Sir Juanito?
Actually, yung mga last contact person ng missing person natin, ma'am, is nakuha na natin ng mga statement nila. At saka po yung mga taga San Juan po na
Puro statement lang, sir. Hanggang doon na lang.
nakamit ng ating mga ng last missing person is trinatrabaho na din po ng San Juan MPS kasi joint po kami sa paghahanap dito sa missing person natin, sir.
And wala po bang CCTV, sir, sa area dyan or sa mga streets nga pwede ma-check?
Meron po. Doon sa may vicinity ni John po, may mga CCTV doon.
Okay.
Kaya lang po, hindi nakaharap yung mga CCTV sa bahay ni John mismo. Pero po yung mga dumadaan na sasakyan, mga tao, sa vicinity po ni John, nakikita po, sir. Tapos nung mag-report po kami sa police na Nawawala yung anak namin, nag-ask na po kami sa kanila ng kopya ng CCTV from the date na nawawala ng anak ko.
Okay.
Tapos, kinabukasan, nag-follow up na po kami, sir, sa kanila ng kopya.
Okay.
Ang sabi ng pulis po sa amin, nag-check po sila ng CCTV, pero wala daw po silang nakitang kumuha sa anak ko at saka hindi din daw po nila nakita na dumaan yung anak ko po. Gusto namin i-follow up yung anak ko po. So the next day, nag-follow up ulit kami sa pulis po kung may kopya na ba. Ang sabi po nila, need daw po ng consent ng munisipyo bago makakuha ng kopya ng CCTV. Di wala po kaming nagawa. Hindi pa rin po kami mapakali. Bumalik pa rin po kami sa kanila. Ang sabi namin, sir, may kopya na ba ng CCTV? Ang sabi po nila, nakurap yung CCTV sa vicinity ni John. Samantalang sir, may mga dumadaan-daan din naman doon pagkagabi na naririnig ko po, sabi nila, yung mga CCTV doon, umiilaw din naman daw po. Hindi ba yun gumagana pag umiilaw po?
Sir, may mga CCTV footage naman, sir.
Yes, sir.
So, based doon, sir, at least may idea na kayo kung ano di ba nangyari dyan. So, kung sinasabi ninyo nga hindi dumaan doon yung anak, sir, edi mag-conduct ng investigation within that vicinity kung ano nangyari.
Yeah.
Kasi iba yung statement ng witness, iba sa CCTV. So, it's either nga may nagdampot sa kanya tinago sa vicinity kaya hindi makita CCTV or kung ano man yung anggulo. Pero dapat, sir, nag-imbestiga kayo. Sir, hindi man pwede, sir, nga sabihin nyo na corrupt yung CCTV. Eh, meron pa nga nung una, dapat sinave nyo na yung copy because that would fall as evidence man if ever there would be a crime. It will be an evidence. So, hindi pwede, sir, yung ginagawa ninyo, sir, na parang statement-statement lang kayo, walang formal investigation. Ang that would be a neglect of duty. Magandang hapon po sa inyo, Police Captain Jadi Fernandez. Maghingi po sana, sir, tulong, sir, si Sir Julieto, na sana, sir, mahanap, sir, yung kanyang anak, sir, na si Sir Jarel. Kasi, sir, yung investigation, sir, lagpas sa, sir, 1 month, sir, wala pa ring update.
Actually, yung sinasabi kasi ni tatay ni Jarel, sir, doon sa claim nila na doon yung parang last team ni Jarel, sir, eh may na-extract naman kay mama ni Jarel, sir, na parang 12 high noon, eh nag-message pa siya kay mama na, sir. So with regards naman, sir, sa mga follow-up investigation natin, sir, di naman tayo nag-ano dyan, sir, at yung mga CCTV na sinasabi ni tatay ni Jarel, sir, eh, na-produce naman yung mga yun, sir. Tapos yung sinasabi nilang nakurap, wala namang sinabi ng investigator natin na nakurap yun, sir. Meron, sir, pero corrupted hard drive since nung August 2025, sir.
So, bali, nagkataon talaga, sir, nga nag-corrupt yung CCTV sa araw nga may missing person. That's highly dubious.
Hindi, sir. August 2025 po ito, sir. May certification sila, sir.
Okay, kung sinasabi kasi, sir, August 2025, you are already contradicting the statement of your investigator. Your investigator mentioned nga nakita niya yung CCTV na on that day, September 7, walang lumabas na Sir Jarel. So meaning this point, sir, in time, meaning the CCTV was well functioning on September 7.
Tapos sasabihin mo nga August pa na-corrupt na, you're already, sir, ang disputing the statement of your investigator.
Actually, sir,
So ano ba talaga yung totoo dito? Na-corrupt ba talaga or may tinatago yung PNP?
hindi sir, po. Wala sir, wala kaming tinatago sir. Actually sir, yung iba kasi sir, yung CCTV na binabanggit ni tatay ni Jarel sir.
No, sir. Aside, sir, sa binabanggit, sir, ni tatay, sir, may binanggit kanina lang tinanong ko yung investigator ninyo and he mentioned na upon checking the CCTV daw, hindi nakita si Jarel.
Tapos itong
So the statement itself, upon checking the CCTV, that means that the CCTV was working then. Now, sasabihin ninyo nga corrupt.
Ay sir, wala naman.
Nung hihingi na namin yung copy, nag-corrupt ka, kasabi lang, sir, ni Police Corporal, sir, may recording dito, pwede mo replay sa YouTube yan. Sinabi niya, sir, nga upon checking the CCTV, hindi makita sa vicinity. So meaning, sir, the CCTV was functioning on September 7.
Bale, yung CCTV po na na-secure namin, sir, is hindi po yung sinasabi ni tatay ni Jarel na direkta na nakasabit po sa doon po sa vicinity ni kay Sir John po, sir.
So anong CCTV, sir, yung tiningnan ninyo, sir?
May CCTV po, sir, pero hindi po ganun kalapit doon sa mismong bahay nung si John, sir.
So meaning, sir, you have that a copy of CCTV na may copy kayo ngayon, sir, nga pwede ipakita dito kay tatay. Kasi nung tinanong niya kung may CCTV, ayaw ninyo bigyan. Yes, dami kayong sinasabi nga may nakurap yung CCTV and everything. Ngayon sinasabi niyo nga there is a CCTV pero medyo malayo lang anggulo. Nevertheless, meron. Meron pa rin CCTV although iba lang anggulo. Pero at least may papatingnan. So ngayon ba, sir, pwede ba matingnan yung copy na yan? Para, sir, maniwala naman si tatay kung ano talaga nakita niya doon sa CCTV.
Actually, sir, yung CCTV na sinasabi kanina ni tatay is yung CCTV po na nakakabit within vicinity ni Sir John. Yun po yung wala na, yun po yung nakurap, sir. Pero yung CCTV po na nakuha namin is meron din po silang kopya nito kasi kumuha din po sila ng kopya doon sa residente mismo ng nakuhanan po namin ng CCTV.
May copy ba kayo, sir, ng CCTV?
Wala po.
Wala.
Opo, sir.
Sir, ganito, sir. Para, sir, mabigyan to, sir, ng solusyon, sasamahan lang po ng team ng Wanted sa Radyo, si Tatay, sir, Lunsabra, punta natin ulit sa yung PNP. No?
Opo.
Sir, paki-ready, produce ninyo, sir, yung CCTV footage na sabi niyo kung saan mga anggulo yan, sir. Basta nakatutok dun sa vicinity. Ipakita lang kay tatay, sir, para maniwala sa mga sinasabi ninyo.
Yes, sir. Bale, lahat po ng na-secure namin na CCTV sa mga statement, sir, is pwede po nilang kunin sa San Juan MPS kasi doon po in turn over lahat po ng nakuha namin, sir.